Bilang bahagi ng ika-isandaan at dalawamput dalawang taong selebrasyon ng Labor Day ngayong araw, magsasagawa ng malawakang job fair ang Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo Benavidez, nasa daang libong trabaho ang maaring applyan sa job fair sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region one, Region two at iba pang bahagi ng bansa. Kasabay nito ay magkakaroon din ng mga kadiwa sites sa iba't ibang bahagi ng bansa at magkakaroon din ng tupad payout at pagbibigay ng mga livelihood programs. Maliban pa rito, ipagdiriwang din ng DOLE sa palasyo ang ikalimampung taon ng pagpasa ng Labor Code. Ang tema naman ng Labor Day ngayong taon ay Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso.
Dalawang bahagi po ang pagdiriwang ng Araw ng Paggawa bukas. Ang unang bahagi po yung la- lagi na po nating ginagawa taon-taon, yung pagkakaroon po ng mga job fair. Ngayon po magkakaroon po ulit tayo ng mga kadiwa ng Pangulo uh, sa mga piling lugar. Uh, kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay uh, lampas ng isang daang K N P site. Mm. Magkakaroon din po tayo ng tupad payout.